Magandang araw, mga bata, ako si Laica. Ako ay nasa unang baitang, pangkat Kukuan. Ako ay pumapasok sa Dumaguipo Elementary School. Barangay Coso, Casiguran, Aurora. Isa akong mag-aaral. Ito ang paaralan ko. Araw-araw, sa pagpasok ko sa paaralan, ay marami akong nakakasalamuha. Sila ang bumubuo ng paaralan. Nais ba ninyong malaman kung sino-sino sila? Tara at ipakikilala ko kayo sa kanila. Sa umaga, pagpasok ko sa gate, siya ang una kong nakikita. Siya si Kuya Aye. Isa siyang janitor at minsan nagbabantay din siya sa gate. Bago ako pumasok sa silid-aralan, lagi ko siyang nakikitang nagwawalis sa paligid. Siya si Ate Lorely o mas kilala sa tawag na Ate Bulit. Isa rin siyang janitor na kasama ni Kuya Aye. Buong araw, kasama ko siya sa loob ng silid-aralan. Matiyaga niya akong tinuturuan. Siya si Ma'am Myrene, isa siyang guro. Kung may pagdiriwang sa paaralan at kung flag ceremony, palagi ko siyang nakikita at naririnig na nagbibigay ng mensahe. Guro din siya sa grade 5 at 6. Siya ang namumuno sa aming paaralan. Siya si Sir Roberto. Sina Ma'am Abigail, Ma'am Christine at Sir Dennis ay madalas ko naman nakakasabay sa pagbili ng pagkain sa kantin. Nakakausap ko rin dito si Ate Lori J na nagtitinda naman sa kantin. Samantala, sina Ma'am Abby, Ma'am Tin at Sir Dennis naman ay mga guro din. Araw-araw ko silang nakakasalamuha, madalas nakakalaro pa. Kasama sa pag-aaral ng Abakada, sila ang aking mga kaklase. Madalas ko siyang nakikitang may ginagawa sa loob ng opisina. Siya si Ma'am Joy, isa siyang administrative officer o tinatawag na AO. Minsan din naman bumibisita ang ADAS ng aming paaralan. Siya si Ma'am Edna. Minsan nagkasakit ako, sa pagsakit ng aking tiyan, sa kanya ako dinala ng aking guro upang bigyan ng gamot. Siya si Nurse Lawrence. Minsan, dumadalaw din siya upang kami ay timbangin. Siya ay isang nurse. Palagi ko silang binabati tuwing sila ay nakikita ko. Gumagamit ako ng po at opo. Lahat sila ay masisipag, matulungin at mabubuting tao na iniisip ang kapakanan ng batang tulad ko. Natandaan ba ninyo ang mga ipinakilala ko sa inyo? Sila ang mahahalagang tao na bumubuo sa paaralan. Sana ay natandaan niyo sila. Maraming salamat!